Nutriban na ganyan kalaking tinapay. Basag na panga mo, hindi pa ubos yung tinapay. At saka gatas, yung powder milk. Ayun, ayun. It's Nutribun namin. So, walang nagugutom sa amin. Kahit papaano, di ba? Saka paminsan-minsan nakakatikim ka ng gatas. Ano yun, malaking bagay sa akin nung araw.
Eh, lalo pa ngayon, Mayor, may study na ang functional illiteracy. Tumaas 18 million Filipinos functionally illiterate.
Yeah, because of the less activities in the school during the COVID yung effects pa lang ng ano natin. Ngayon pa lang nararamdaman. Plus the fact that, alam mo, kapag walang laman ng tiyan mo sa loob ng classroom, si Suma at Galema sa loob ng tiyan mo, nakikipag-agawan ng atensyon.
Hindi ka maka-active. <laughs> Exactly.
Eh, teacher. Oh, lahat ng bulate sa tiyan mo.
Busy.
Oh, busy. Kaya, maawa ka.
Tsaka may study pa ata na pag umabot ka sa malnourishment na certain level, ang brain ng bata parang nag-short circuit. So kailangan huwag kang, yung undernutrition mo, huwag ka dun sa level na yun. Kaya dapat talaga nasusubaybayan mo na.
Marami kang customer dito. Matutuwa ka rito. Magsasawa yung mga donors mo dito. Napakarami namin na estudyante sa daycare. And I still have another level, which is the grade 1, grade 2 in our public school. Tens of thousands of students who may avail and drink your milk.